Guys, eto po yung tatay ko na alagang Salveo.
Salamat.
Salamat.
Salamat. Ako naman gumaling. Salveo.
Salveo.
Salveo gumaling.
Yes. Dahil kay Salveo.
Malakas ako. Malakas. O, hapon umaga. Umiinom ako.
Aapot at umaga, umiinom.
Oo, hapon umaga lamang.
So, yan po yung tatay ko na alagang Salveo. Ayan, very strong.
Wala akong gamot na lamang.
Oh, wala na raw po siyang gamot. Wala na pong gamot na iniinom ang tatay. Lahat ay Salveo na lamang po. Dati po kasi, dadalhin na namin siya sa ospital kasi dumadaing po yung tatay namin na sobrang sakit. Talagang gusto na namin siyang isugod sa ospital pero ayaw po niyang magpadala sa ospital dahil nga po mapapadali daw yung buhay niya kapag siya dinala <laughs> namin sa ospital. So, ayan po, awa ng Diyos, malakas ang tatay. Yan.
Wala.
Wala nang prostate.
Wala na.
Yes, magaling na.
Hindi na sumasakit.
Hindi na sumasakit ang inyong pag-ihi.
Oo.
Wala nang dugo.
Ah, wala.
Wala na ring dugo. So yan, wala na pong dugo at magaling na magaling na ang aming tatay dahil kay SBG. So salamat, SBG.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye. Nasaan yun?
<laughs> Ah, nasaan yun? Video lang yan. <laughs> Salamat, bye-bye.
Bye-bye.
So, yan. Dahil po sa Salveo Barley Grass, eh, yan talaga yung nakatulong sa tatay ko. Thank you so much, Salveo Barley Grass. Hindi lang ako at ang buong pamilya ko po ang natutulungan niyo. Maraming salamat po, Salveo Barley Grass. Bye-bye!